Oy, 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 yan, yan na nga. Ayan na. Ayan yun. Yung kalsada dito sa Andaya Highway. Barangay Taisan ito, Tiyo. Barangay Taisan. Sipocot, Camarines Sur. Ayan po, oh. Bumigay na.
Daw ilag mo, waray tayo mag-agi dyan.
Ayan siya, oh. Dulot ng ano, dulot ng malakas na ulan. Ayan, ng bagyong Uwan, oh. O, ingat po yung mga nagbabiyahe natin. Delikado to. One way na lang siguro ito. At nako, baka yan ay lalo pang magbigay, oh. Ay, ano palang ilalim, ano, malambot na, oh. Mga KatambayBicol, may nadaanan tayo dito ng isang kalsada dito sa Andaya Highway. Ayan, nagagalaw, nagagalaw. Ah, gumagalaw nga.
Ubos yan.
Oo. Oh. Gumagalaw po, gumagalaw yung kalsadang ito. Ayan, bumitak na. Barangay Taisan, Sipocot, Camarines Sur. Ayan, siguro one way na lang ito. Baka kasi ito bumigay. Oh, pinapaalala natin yung mga dumadaan nating mga motorista at mga ano dito, dumadaan dito. Ayan po, ingat po kayo. Delikado ito mga KatambayBicol, oh. Malambot na yung ilalim nito. Ayan, nilalagyan po ng harang para yung ibang dumadaan is malaman nilang may ano dito, may, ayan, ayan, bumibigay na po. Gumagalaw. Ayan, nilalagyan nila ng ano, harang. Lambot na, malambot na. Lumambot, dulot ng ano ito, ulan ng malakas na ulan na ito eh. Lakas na ulan ba? Uy, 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 yan, yan na nga. Ayan na. Bumigay na nga, bumigay na. Delikado to, delikado. Gumagalaw, oh.
Dapat malagyan ng ano. Gagalaw-galaw eh.
Iba na, kaiba na.
Nagagusan.
Wala, dito kanina sa taas eh.
Hmm.
Ay, may tubig pa oh.
Ang binidyoan ko yan, ano pa yan?
Dapat yung gobyerno.
Hmm.
Gumagaw ka puruton.
Ayun o, ano nang irarom?
Iyo.
Kakatkat.
Oh, pinag-iingat natin yung mga kababayan nating mga nagbabiyahe ha. Dito po, ingat po kayo kasi nako, ito na, naguho na.
Atukan pa kaya? Atukan sa bago, isog na.
Hindi pa, laglag pa yung ano.
Kasama pa to.
Tama to.
Hmm.
Tama to kanina. Wala. Dapat kanina. Nakikisalamuhan naman ako ito eh.
Oh, yung baba niya, ano, medyo
Gumuho na kasi yan dati ng bagyong ano, Christine. Ang baba ng
Ay, mga biyahe ni Manila ano. Oo.
taas pati yung baba, oh.
Bahala mo kita.
Ano pala ito? Ano? Ay, ito, bumaba na din pala ito, oh. May posibilidad na ito naman. Mamaya-maya nito pag ito malambot pa lang ilalim nito. Wala na.